Ako, so nadisgrasya tayo dito. Naglock po yung kadena natin. Yung si kuya na nakasunod eh, muntik na tayo mabangga pero umilag po siya. Kaso naman bumagsak po siya.
Ayan, so ingat tayo idol sa pagmamano, so huwag tayo tututok sa mga kapwa natin motorsiklo kaya kasi nga, kagaya kanina yung nangyari sa atin. So biglang natanggal yung kadena din, naglock po talaga siya at lock talaga, so hindi talaga mabante yung motor ko kaya kanina.
Ako, so nadisgrasya tayo dito. Naglock po yung kadena natin. Yung si kuya na nakasunod eh, muntik na tayo mabangga pero umilag po siya. Kaso naman bumagsak po siya.
Ayan nga mga idol, so yan nga, buti na lang may dumating agad na ano, first aid na rescue. So shoutout sa M D R M O ng Calauan. So yan, agad silang pumunta kasi nadaanan nila si kuya na nadisgrasya nga, gawa nga ng kanina naglock yung kadena ko. Ngayon, nung naglock yung kadena ko, si kuya naman nakabuntot sa akin. So iniwasan niya ako kasi tumilaw bigla sa daanan ng, sa kalsada sa gitna. Ngayon pag-iwas niya, ang nangyari naman, sumemplang naman siya. So siya yung tumaob.
Anong lugar na to?
Yan. Kaya yan, nagkaroon po siya ng gasgas dyan sa tuhod.
Itong boundary ng Balintawak.
Tapos dito po sa may binti, meron din po siyang gasgas. Buti na lang naka pantalon nga si boss, kaya di masyadong malaki yung sugat, parang mga pasa-pasa lang. Kasi kung wala siyang ano, uh, pantalon, malamang sigurado ano yan, tuklap yan, masyadong ano, malaki yung magiging damage niya sa tuhod niya. So yan po yung motor niya nagamit, then yung rescue. Then isa siya po yung tatlo po sila dyan na M D R M O, ayaw mo pagkuha ng video yung isa. So dyan nga sa part na yan, so tinawagan na nga ni Kuya yung ano, kamag-anak niya para magpasundo. Kasi ayaw niya magpadala sa ospital. Kaya yung M D R M O nagpasa, nagpa-perma kay Kuya ng refusal letter na patu-, katunayan na ayaw niya magpadala sa ospital. Kaya mga idol, so ride safe po tayo palagi. Ayan nga mga idol, so buti nakauwi na nga po tayo. So kanina, so shout out po sa M D R M O ng Calauan na tumulong kanina sa atin doon sa nadisgrasya na rider na kasunod natin. Kasi ang nangyari po talaga noon ay naglock po talaga yung kadena ng motor ko. Then yun, so, iniwasan pa ako ni Kuya, rider din na isa. Kaya yun po ang nangyari. Sumemplang po siya. Buti na lang pag nung nangyari na, may agad-agad po may mga tumulong po sa atin. So dumating po yung M D R M O na rescue ng Calauan, then sa ambulance din ng Santa Filomena. So yun sumundo kay Kuya kanina, mga kamag-anak, kasama yung kamag-anak niya. Then shoutout din kay boss na tumulong sa atin na ayusin yung motor kasi nga di tayo makakauwi sana kung di sana naayos yung motor na yun. So di ko na papakita dito yung video mga idol. So shoutout, shoutout po sa inyo lahat mga idol. Thank you, thank you.